Kayong mga Pilipino na sa tingin ninyo sasaklolo ang Amerika pag tayo nakipaggera sa China, tandaan nyo ang nangyari sa Ukraine. Binuyo ng binuyo ng Amerika, makipaglaban ka sa Russia, suportado kita. Ano nangyari? Iniwan ng Ukraine. Well, tayo naman kasi hindi naman komedyante ang ating presidente, no? Kahit papaano naman eh, seryoso ang ating presidente. Yan ang nangyayari kapag ang komedyante eh, naniwala sa script ng mga Amerikano. Ang ending, iniwan sa kangkungan. At ngayon po talaga, alam naman natin mangyayari dyan. Wala na pong kapanapanalo sila dahil saan sila kukuha ng pera para labanan ang mga Ruso. Pero alam nyo, ang konteksto niya, no? Meron din namang mga concerns ang Russia. Hindi ko sinasabi na yan ay uh, dahilan para maging legal yung kanyang uh, uh, pakikigera. Ang pakikigera po ay illegal sa international law. Yan po ay the crime of aggression. No? Pero kinakailangan na rin para magkaroon ng mapayapang solusyon, e pansinin na rin natin at bigyan ng importansya yung pananaw ng Russia na kung talaga magpapatuloy ang expansion ng NATO, bagamat nangako ang mga NATO, ang Amerika at ang mga Western European powers matapos, matapos na mabiyak o mat, ma, nagkaisa ang Germany, nangako kasi sila, sila doon na not a single inch towards the east. Eh ngayon eh parang thirteen countries na naging uh, bagong miyembro ng uh, NATO, no? Uh, na nagiging dahilan kung bakit na-insecure sa kanyang seguridad ng Russia, eh yan po ay talaga ay hindi magdudulot ng kapayapaan. So kinakailangan pakinggan din natin kahit papano yung punto de vista ng mga Ruso na hindi naman sila papayag na mga missiles sa mga karatig bansa nila ay nakatutok na laban sa kanila, no? At uh, papalag at papalag talaga sila dyan, no? Kaya ako naaabala na yung dating uh, um, neutral country gaya ng Finland, eh, ngayon po ay uh, mukhang sasapi na rin sa NATO. At syempre, itong pagpasok ng Ukraine mismo sa NATO, no, naku, napakalaking uh, um, source of insecurity po yan sa Russia. So wag na natin pagpilitan yan. At sana naalala nung uh, Amerika yung kanyang uh, pangako nung na-reunite ang Germany na not a single inch, eh, hindi na nga niya sinunod yung pangakong yon, eh wag na natin pa, pa palakihin pa yung sphere of influence ng mga kaalyado ng Estados Unidos dun mismo sa bakuran ng Russia. Eh, habang nagbibigay sila ng supply, lalong humahaba yung gera. Eh, inevitable naman na, hindi naman nila kaya talaga suportahan na yan. Siguro kung hindi nangyari ang uh, labanan sa gitnang silangan, po pwede pa. Eh, realidad na yan eh. Mm. Uh, anong gagawin niyo? No? Eh, siyempre, lahat ng kanilang mga aircraft carrier naroon na ngayon sa, sa gitnang silangan, tinanggal na dyan sa uh, Red Sea, sa Baltic Seas. No? So, hindi naman po pwede na lahat na lang ng gera paghihimasukan ng Amerika dahil limitado rin ang pondo nila dahil ang dami rin pangangailangan ng kanilang mga constituency dun mismo sa Amerika.